Dito po sa ginawa natin, ginawa po ninyo sa pangunguna po ninyo bilang uh, chairman ng Senate uh, uh, Committee on Finance dito sa paghimay sa budget, ano po, sa budget briefing. Mismo po kayo na nakita niyo na eh yung mga red flags, yung paulit-ulit, yung mga, yung mga parang cut and paste ng mga pondo, uh, uh, Senator. Uh, sa panig po ng Senado, uh, uh, ano pong mangyayari ngayon diyan? Ano pong inaasahan natin magiging kalalabasan ng pagbabalik ng uh, pagrerepaso, pagre-review ng budget ng D P W H sa kabila ng nakita nyo na nga po eh, yung, yung mga red flags na yan at talagang uh, sinuri nyo mabuti si uh, uh, Secretary Pangandaman ng uh, D B M.
Tama ka, Ray, no? Ah, nakakita kami ng anim na klaseng red flags. Ah, ito ay ah, sa pagre-review namin ng mga projects. Yung mga red flags, yung, ito yung mga parang anomalya. Nakita namin na merong mga dobleng projects na sa loob ng National Expenditure Program.
Mm.
May mga projects kaming nakita na natapos na noong twenty twenty-four, na ulit-ulit noong twenty twenty-six.
Mm-hmm.
May mga projects na nasa twenty twenty-five budget, natapos na, naulit-ulit sa twenty twenty-six. Kaya nakita namin na uh, yung, yung uh, mga proyektong isinumite sa Senado ay uh, ano, pa, marami doon ay pa, ay red flags.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, pag sinabi natin red flags, uh, parang anomalya yung mga items na isinumite sa Senado.
Mm-hmm. Mga ilang line items po ang ninyo nakita? Tama po ba na parang uh, mahigit sa isang daan yata yun, ng mga line items na parang may pare-pareho ng pondo?
Oo, hindi pa kami natatapos, Ray, sa paghihimay dahil four thousand yung flood control projects eh.
Wow.
So tuloy-tuloy yung aming paghihimay. Pero ito pa lang yung nakikita namin sa mabilis na pagtitingin.
Mm-hmm.
Kung mabilisan nga, meron ka nang nakita. I'm sure pag hinimay mo yan, mas marami ka pang makikita. No? So yung mabilisan lang na pagtitingin, eh, ito na yung mga nakita natin. Anim na klaseng red flags. Yung iba doon ay walang station number, so hindi mo alam kung nasaan. Yung iba doon, buo-buo yung numero.
Mm-hmm.
Uh, kaya mukhang uh, hindi tama na buo-buo yung numero.
Mm-hmm.